Groom, iniwan ng kanyang bride sa altar habang naka-livestream ang kasalang bayan. Ang dahilan ng babae, eto. Kasal ang isa sa mga pinakamalaking milestone sa pagsasama ng isang couple dahil ito ang magbubukas ng panibagong yugto sa kanilang buhay. Pero ang mga tao sa ginanap na kasalang bayan sa Peru, too stunned to speak nang bigla na lang tumakbo papalabas ng venue ang isang bride habang umiiyak katulad sa mga pelikula. Ang buong kwento, eto. Sa katatapos lamang na araw ng mga puso, ginanap sa Bagua, Peru ang isang mass wedding o kasalang bayan kung tawagin dito po sa atin sa Pilipinas, kung saan maraming couples ang ikinakasal. Isa sa mga ito ang dalawampung taon nang nagsasama na sina Claver Romero at Elena Barrantes. Pero sa haba man ng prosesyon, hindi sa simbahan natuloy ang dalawa. Si Elena kasi umiiyak na agad nang humarap sila ni Claver sa altar at nang oras na ng sumpaan, sa halip na mag-I do, sorry ang isinagot ni Elena sabay sabi ng I don't. Pagkatapos noon ay umiiyak na tumakbo papalabas ng venue si Elena na siya namang nagpatahimik sa mga dumalo sa mass wedding. Pipigilan pa sana ni Claver ang kanyang runaway bride pero nanatili lang ito sa kanyang pwesto habang bakas ang gulat at hindi malaman kung ano ang susunod na gagawin. Ang kasalang bayan naka-livestream pa man din sa social media page ng local government na madalas ay nagsasagawa ng mga mass weddings para sa mga couples na gustong magpakasal pero hindi afford ang kailangan bayaran para sa license fees. Isiniwalat naman ni Elena sa isang interview ang tunay na dahilan kung bakit niya iniwan ang lalaki sa altar. Sinabi ni Elena na isang araw bago ang kasal ay nalaman niya sa pamamagitan ng isang ebidensya mula sa kanyang kaibigan na niloko pala siya ni Claver. Ang ebidensya pinapakita na merong kahalikang ibang babae si Claver. Kaya naisipan ni Elena na iwan ito sa altar para turuan ito ng leksyon at ipaintindi rito ang ginawang pagkakamali. Samantala, humingi ng tawad si Claver kay Elena on live television at umaasa na matutuloy ang kanilang kasal balang araw. Habang si Elena naman, aminado na nagbago ang nararamdaman para sa lalaki pero pinatawad niya ito at ipinagpatuloy pa rin ang kanilang relasyon. Ikaw, handa ka bang magbigay ng second chance kung sa iyo ito nangyari? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.